Si Amara, isang dalagang galing sa probinsya, ay napilitan magtrabaho bilang katulong sa Maynila matapos mamatay ang kanyang mga magulang. Tahimik, magalang, at may kakaibang kagandahan na kahit nakayuko ay kapansin-pansin. Ipinagkatiwala siya sa malaking mansyon ng mga Del Rosario, isang pamilyang kilala sa yaman at impluwensya. Pagpasok pa lang niya sa mansyon ay nakaramdam na siya ng pananakit ng ulo at malamig na simoy na tila bulong ng nakaraan. Hindi iyon ordinaryong bahay, may mga silid na laging nakasara, hagdan na laging nag-iingay kahit walang naglalakad, at isang lumang orasan na humihinto tuwing alas dose ng hating gabi. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang lalaking nakatira roon na agad nagpabago sa pintig ng puso niya, si Adrian, ang nag-iisang anak ng pamilya. Tahimik, seryoso, at tila laging may iniisip. Sa unang sulyap pa lang, naramdaman ni Amara na may koneksyon sila, ngunit parang ipinagbabawal. Isang gabi habang naglilinis si Amara, may narinig siyang boses mula sa ikatlong palapag, ang parte ng bahay na mahigpit na ipinagbabawal pasukin ng kahit sinong katulong. Mas mahigit, Amara, Amara, mahinang tinig na parang galing sa hangin. Nang sundan niya ang boses, natagpuan niya ang isang lumang salamin. At doon, hindi ang sarili niya ang nakita niya, kundi isang babaeng kamukha niya, umiiyak, may luha ng dugo. Kinabukasan, habang nagluluto si Amara sa kusina, napansin niyang tahimik ang buong mansyon. Ang mga kasamang katulong ay hindi kumikibo, tila ba takot magsalita. Lumapit sa kanya si Aling Berta, ang pinakamatandang kasambahay. Mas mahigit, Amara, kung sakaling may marinig kang tawag mula sa itaas, huwag mong susundin. Kahit anong mangyari, huwag kang titingin sa salamin doon. Napalunok si Amara. Hindi siya sumagot, ngunit ramdam niya, may tinatago ang lahat sa mansyong iyon. Nakatulog si Amara nang hindi mapakali. Ngunit eksaktong alas dose, biglang tumigil ang lumang orasan sa sala. Kasabay nito, narinig niya ang yapak, paakyat ng hagdanan, papalapit sa kanyang kwarto. T O K, T O K, T O K. May kumakatok. Amara, tawag ng tinig, malamig, parang hindi tao. Nanginginig ang kamay ni Amara nang dahan-dahan niyang binuksan ang pinto. Pero walang tao, kundi isang lumang papel ang nasa sahig. Sa papel ay may nakasulat na pangalan niya at isang pangungusap. Mas mahigit, ikaw ang susunod na tagapagmana. Kasabay nito, lumitaw si Adrian sa dulo ng pasilyo, nakatitig sa kanya. Maputla, malamlam ang mga mata. Mas mahigit, Amara, may dapat kang malaman tungkol sa pagkamatay ng iyong mga magulang.
Nanginginig ang kamay ni Amara habang hawak ang lumang papel. Ang tinte ay tila sariwa pa, parang isinulat lang ilang segundo ang nakalipas. Sa kanyang dibdib ay may biglang kumislot, parang may nagising sa loob niya. Lumapit si Adrian, mabagal ang hakbang, tila may pasan na bigat ng mundo. Mas mahigit, Amara, hindi aksidente ang pagkamatay ng iyong mga magulang. Napaatras si Amara. Anong ibig mong sabihin? Huminga ng malalim si Adrian at dahan-daang binuksan ang isang lumang kwaderno na dala niya. Iyon ay journal ng yumaong Don Isagani del Rosario, ang ama ni Adrian. Mas mahigit, ang sanggol ay dinala na. Ang angkan ng mga mortal ay hindi dapat makialam sa dugong engkanto. Itatago namin ang bata sa probinsya, upang hindi siya matawag ng sagradong mansyon bago ang itinakdang oras. Nanlaki ang mga mata ni Amara. Mas mahigit, ako ang sanggol na yon. Tumango si Adrian. Mas mahigit, Amara, ang dugong nananalaytay sa iyo ay hindi ordinaryo. Ikaw ang tunay na tagapagmana ng mundong ito, ang tagapag-ugnay ng mundo ng tao at ng mundo ng mga engkanto. Ang mansyon na ito, hindi ito basta tirahan. Isa itong pintuan. Biglang nagdilim ang paligid. Ang mga kurtina ay umalon kahit walang hangin. Mula sa dingding ay nagsimulang lumabas ang mga liwanag na hugis alitaptap, umiikot kay Amara na para bang kumikilala sa kanyang presensya. Narinig niya ang tinig muli, ngunit ngayon ay malinaw na. Mas mahigit, maligayang pagbabalik, Hara Amara ng Tanglaw na Kaharian. Lumitaw ang salamin sa harapan niya, at sa unang pagkakataon, hindi na niya nakita ang sarili niya bilang isang ordinaryong katulong, kundi isang reyna ng kakaibang lahi. Ang mga mata niya ay kumislap ng kulay ginto. Sa kanyang likuran, sa refleksyon, may lumilitaw na mahiwagang pinto, bukas, at nag-aanyayang pumasok. Ngunit, hinawakan siya sa braso ni Adrian. Mas mahigit, kapag pumasok ka dyan, hindi ka na basta tao. Hindi ka na babalik sa dating buhay, maliban na lang kung kaya mong harapin ang sumpang iniwan ng iyong mga ninuno mo. Tumayo si Amara sa harap ng mahiwagang pintong nakikita lang sa refleksyon ng salamin. Sa labas, ang mundo ay tahimik, ngunit sa loob ng salamin, ang hangin ay kumikislap na parang mga bituin na nabubuhay. Dahan-dahan niyang iniangat ang kamay at hinaplos ang ibabaw ng salamin. Sa isang iglap, ito ay naging parang tubig na may liwanag. May malamig na enerhiyang dumaloy sa kanyang mga ugat, na para bang kinikilala siya ng mismong mundo. Mas mahigit, Amara. Huwag, sigaw ni Adrian, ngunit huli na. Pagdaan niya sa pintuan, biglang nagbago ang lahat. Wala na ang lumang mansyon. Sa halip, naroon ang isang kaharian na gawa sa kumikislap na mga puno, ilog na dumadaloy ang liwanag sa halip na tubig, at mga bulaklak na kumakanta sa hangin. Sa di kalayuan, may isang napakalaking palasyo na tila gawa sa kristal at buwan.
At sa harap niya, nakaluhod ang mga nilalang, hindi tao, may pakpak na parang usok, balat na kumikislap na parang perlas, at mga matang nagliliwanag sa dilim. Sabay-sabay silang nagsalita, mas mahigit, sumaatin na ang nagbalik, ang tunay na hari ng tanglaw. Sa sandaling iyon, isang liwanag ang lumabas mula sa lupa at pumalibot kay Amara. Ang kanyang simpleng kasuotan ay napalitan ng isang diwata reyna na bestida na kumikislap ng ginto at pilak. Naramdaman niya ang lakas, ang kakayahang mag-utos ng hangin, halaman, at liwanag. Ngunit sa gilid ng kanyang paningin, may anino, isang nilalang na nakatingin sa kanya, galit, nagbabadya ng panganib. Babala ng matandang engkanto, lumapit ang isang matandang nilalang na may balbas na yari sa usok. Mas mahigit, Hara Amara, hindi ka paligtas. Ang trono ng tanglaw ay sinumpa. Ang iyong tunay na kaaway ay hindi nasa mundong ito, kundi sa mundong iniwan mo. Ang iyong mga magulang ay pinatay, hindi dahil sa mahina sila, kundi dahil itinatago ka nila sa iyong kapalaran. Tumindig si Amara sa gitna ng palasyong kristal, at ang buong kaharian ay lumiwanag. Ang liwanag mula sa kanyang katawan ay umabot sa mga puno, ilog, at kalangitan. Ang mga engkanto ay lumuhad, at sa bawat pintig ng puso niya, naramdaman niya ang koneksyon sa parehong mundo, mundo ng tao at mundo ng engkanto. Ngunit biglang dumilim ang langit. Isang napakalaking anino ang lumitaw sa ere, halos takpan ang buwan. Mas mahigit, Hara Amara, huli ka na. Isang boses na parang kulog, galing sa nilalang na nakakulubong sa itim na usok. Ang mga engkanto ay nagsigawan. Ang ilan ay natunaw sa takot. Ang propesya. Lumapit ang matandang engkanto, hawak ang isang tanglaw na gawa sa purong liwanag. Mas mahigit, Hara Amara, kailangan mong bumalik sa mundo ng tao. Naroon ang pambukas at pampatay sa iyong kapalaran. Naroon ang nagtataglay ng huling piraso ng iyong dugo, ang tunay na pumatay sa iyong mga magulang ay hindi tao, kundi isa ring nilalang ng mundong ito. Natahimik ang lahat. Si Adrian, na ngayon ay nasa harap ng pintuan sa pagitan ng dalawang mundo, ay nakatingin kay Amara. Mas mahigit, kailangan kita, mahinang sabi ni Adrian. Hindi lang bilang tagapagmana, kundi bilang tanging pag-asa ng dalawang mundo. Panunumpa, iniangat ni Amara ang tanglaw at nagsalita, mas mahigit, ako si Amara, anak ng lupa at liwanag. Tinatanggap ko ang trono ng tanglaw, ngunit hindi ako mananatili sa kaligtasan ng kaharian habang ang mundo ng tao ay nasa panganib.
Babalik ako, hindi bilang katulong, kundi bilang reyna. Sa sandaling iyon, bumukas muli ang pintuan. Ngayon ay hindi na salamin, kundi gate ng liwanag. Lumapit si Adrian at inabot ang kamay niya. Mas mahigit, simula ngayon, sabi niya, sabay nating haharapin ang dilim. Pagbabalik sa mundo ng tao. Pagbalik ni Amara sa mansyon, hindi na ito mukhang lumang tahanan. Ang bawat sulok ay may bakas na ng engkanto, ang mga kurtina ay kumikilos na parang buhay, ang sahig ay naglalabas ng mumunting liwanag sa bawat yapot niya. At sa gitna ng sala, may nakatayong figure. Isang babaeng kamukha niya, ngunit ang mga mata ay itim na itim, walang puti. Ngumiti ito. Mas mahigit, nagbalik ka rin, kapatid. Napatigil si Amara. Parang huminto ang oras. Ang babaeng nasa harap niya ay hindi simpleng kalaban, tila bahagi ng kanyang pagkatao. Magkapareho sila ng mukha, magkapareho ng tinig. Pero ang presensya nito ay malamig, mabigat, at tila bumubulong ng kamatayan sa hangin. Ako ang liwanag, sabi ni Amara. Ngumiti ang babae, mabagal, mapanukso. Mas mahigit, at ako ang anino na lagi mong tinatakbuhan. Sa isang iglap, ang paligid ay nagdilim. Ang mga chandelier ay isa-isang namatay. Tanging tanglaw sa kamay ni Amara ang nagbigay ng liwanag. Si Adrian ay napaatras, hawak ang isang mahiwagang espada na biglang nagpakita sa kanyang kamay, tila kusang tumugon sa panganib. Ang revelasyon. Mas mahigit, ikaw ang tagapagmana ng tanglaw, bulong ng anino, at ako ang tagapagmana ng kadiliman. Ako ang kakambal mong itinago sa mundo ng dilim. Ang pagkamatay ng ating mga magulang ay simula pa lang ng propesya. Nagpatuloy ito. Mas mahigit, Amara, hindi ka lamang reyna. Ikaw ang susi. Kapag nagtagpo ang liwanag at dilim sa pamamagitan mo, mabubuksan ang pintuan ng walang hanggan, at ang dalawang mundo ay magiging isa. Naramdaman ni Amara ang biglang pag-ikot ng hangin. Ang lupa ay gumalaw. May mga aninong lumalabas mula sa dingding, mga nilalang na walang mukha, kumakapit sa hangin na parang gutom. Ang unang laban. Sumigaw ang matandang engkanto mula sa pintuan. Mas mahigit, Hara, huwag kang lalapit sa kanya. Kapag nagdikit ang inyong mga palad bago ang oras ng liwanag, magsasanib ang inyong kapangyarihan at mawawala ang iyong kaluluwa. Ngunit ngumiti ang anino. Mas mahigit, hindi ko kailangan hawakan siya, sabay taas ng kamay, kailangan ko lang gisingin ang natutulog niyang dilim. Gumulong ang enerhiya. Sa loob ni Amara, may biglang kumislot. Isang pulang liwanag ang sumiklab sa kanyang kaliwang mata. Sa loob ng kanyang isip, boses ng libo-libong nilalang ang nagsisigawan.
Tanggapin mo ako, ako ang kalahati mo. Labanan mo, Amara, sigaw ni Adrian, mahigpit ang hawak sa espada. Ikaw ang pipili kung sino ka. Amara ay napaluhod. Luha at liwanag ang dumadaloy sa kanyang mata. Kumikislap ang kanyang buhok at balat, liwanag sa kanan, dilim sa kaliwa. Mas mahigit, kung tunay kang kakambal ko, mahina niyang sabi, sabihin mo sa akin, sino ang pumatay sa ating mga magulang. Tumawa ang anino. Mabagal. Malamig. Mas mahigit, hindi mo ba talaga naaalala, Amara? Ikaw ang pumatay sa kanila. Nanginginig si Amara sa narinig. Ako, ang pumatay. Hindi, hindi siya makapaniwala, ngunit ang pulang liwanag sa kanyang kaliwang mata ay lalong kumikislap, parang may gustong kumawala, mga alaala, pilit na pumapasok. Si Adrian ay mabilis lumapit, pero biglang kumurap ang hangin sa pagitan nila. Isang barrera ng dilim ang humarang. Napaatras si Adrian, hawak ang espada ng liwanag. Mas mahigit, wala kang karapatang lumapit sa kanya, tagapagbantay, sabi ng anino. Matagal mo nang alam, pero itinago mo sa kanya. Pag-angat ng mga nakalimutang alaala, biglang nagdilim ang paligid. Ang sahig ay naging ulap. Ang hangin ay naging malinaw na alaala. At nakita ni Amara ang kanyang sarili, bata pa, mga pitong taong gulang, umiiyak sa gitna ng kagubatan ng engkanto. Nakapaligid sa kanya ang mga nilalang ng kadiliman at liwanag, naglalaban. Sa gitna ng gulo, lumapit ang kanyang ina na may hawak na tanglaw at ang kanyang ama na may hawak na espada. Mas mahigit, Amara, anak, kailangan mong tumakbo, sabi ng kanyang ina. Mas mahigit, huwag kang magpapadala sa boses sa loob mo, yan ang sumpa ng dugo ng unang reyna, wika ng kanyang ama. Pero ang batang si Amara ay hindi tumakbo. Sa halip, tumayo siya, nagningning ang kanyang mga mata, isang ginto, isang pula. At mula sa kanyang maliit na palad, lumabas ang liwanag at dilim na nagsanib, isang kapangyarihang hindi pa nararanasan ng kahit sinong engkanto. Ang sumpa, isang putok ng enerhiya, isang sigaw, isang mundong nalunod sa liwanag at dilim. At sa harap ng batang si Amara, nakahandusay ang kanyang mga magulang. Hindi niya alam kung paano ito nangyari. Ang katawan niya noon ay hindi niya kontrolado. Ang boses sa loob niya ang nag-utos. Mas mahigit, ang bagong mundo ay magsisimula sa dugo. Pagbabalik sa kasalukuyan. Bumalik ang alaala sa kasalukuyan. Humihingal si Amara, lumuluha, pero ang luha ay liwanag at dilim na naghalo sa kanyang pisngi. Si Adrian ay nakatingin sa kanya, hindi galit, kundi puno ng lungkot. Mas mahigit, Amara, itinago namin ang katotohanan ito para protektahan ka.
Hindi mo kasalanan, may nilalang na sumanib sa'yo mula pa pagkasilang mo. Ikaw ay pinili, pero sinumpa rin. Ngumiti ang anino ng uuyam. Mas mahigit, at ako iyon, ako ang kalahati mong hindi mo matatakasan. Ang pagtindig ni Amara. Tumayo si Amara. Hindi na siya umiiyak. Ang kanyang tinig ay matatag, reyna na muling gumigising. Mas mahigit, kung ako ang liwanag at ikaw ang dilim, tumangala siya, at ang buong mansyon ay kumislap, hindi kita tatakbuhan. Hindi ako susuko. Hindi ako magiging alipin ng sumpa. Ako ang magdidikta ng aking kapalaran. Pagsabog ng kapangyarihan. Ang buong paligid ay nagliwanag. Ang tanglaw sa kamay niya ay lumipad sa ere at naging simbolo sa kanyang noo. Ang espada ni Adrian ay nagliyab. Ang unang digmaan ng liwanag at dilim ay magsisimula.